Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan.
Ito na upang tuklasin natin ang kababalaghan ng ating mundo. D J Ghost T V
D J Ghost T V.
Hello mga ka-idol, uh, magandang uh, gabi sa ating lahat. Ayan, nandito naman ako ngayon mga ka-idol. So ngayon lang ako nakarating dito sa may uh, area na to na sobrang uh, layo talaga, ilang oras na nagbabiyahe kami dito. So ngayon, uh, abangan nyo mga ka-idol itong uh, video na to. Uh, papasukin ko ulit itong uh, haunted house na nung dati kasama ko si si Ben. So ngayon ako lang mag-isa. So kailangan talaga ng tatag ng loob ngayong gabi sa aking uh, pag-i-explore. So bawat uh, video, bawat anggulo mga ka-idol, titingnan nyo. Tsaka ang kwento pala dito, so ang kwento dito is may nagpaparamdam na white lady dito sa may uh, loob ng uh, napakaluma na haunted house. So thirty years, uh, thirty years uh, plus mga ka-viewers na abandonado itong uh, bahay na to. So bago tayo mag-explore, uh, pumunta sa isang area, uh, big shout out muna tayo sa ating mga ano kakilala ko sa sa YouTube. Ayan, shout out to uh, Ma'am Shera M. Sarigan, Ma'am Lutz Turman Vlog, and Ate Linda Cortez, Ate Elsa, and sa lahat ng mga ano supporters ko, kang Ate Yen Yen, and sa lahat ng mga Uh, nakalimutan ko, ilagay ko lang sa screen. So wag natin to patagalin pa mga ka-idol. Sana samahan nyo ako sa aking uh, solo exploration.
Makikita natin dito sa likuran ko. Ayan. Ayan na. Ito yung papasukin natin. Kasi dito, ito yung area. Kasi ito yung daanan ng mga tao dito eh. Kapag alas diyes ng gabi, alas onse, wala na talagang dumaan dito. So ang kwento dito, may mga white lady, tsaka ibang mga mukha uh, nagpapakita dito sa mga tao. Kaya samahan niyo ako ngayon mga, mga ka-idol pang matulog tayo ng ilang oras dito. Try natin matulog na ako lang mag-isa. Try natin ito pasukin mga ka-viewers. Try natin ito pasukin mga ka-viewers. Natin. Ito pala yung loob ng bahay na to. May mga damit pa mga ka-idol. Uy! Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Tingnan niyo mga ka-idol. Tingnan niyo mga ka-idol. Grabe. Ayan o. Ayan, ayan, ayan. Ayan mga ka-viewers. Grabe dito mga ka-idol. Grabe. Una pa lang natin, meron nang nagpaparamdam. Iba yung iba yung kutob ko dito mga ka-viewers. Ano, tingnan natin. Ayan, tingnan natin. Grabe. Ayan o. Grabe. Iba talaga. Iba talaga mga ka-viewers dito. Kailangan talaga ng lakas ng loob. Kasi itong bahay na to, halos lahat na nakatira dito, patay na. Ito yung kasalanan sa tanas ng balay. Grabe. Ay, nagpaparamdam talaga dito. Ito tayo dadaan. Grabe.
Ito yung pangalawang palapag. Grabe. Grabe, sobrang creepy mga ka-idol. Titingnan natin dito. So,
May multo ba dyan? Alam ko, nandito kayo. Alam ko, nandito kayo. Pwede kayo magpaparamdam sa akin. Pwede kayo magpaparamdam sa akin. Kung sino man kayo mga kaluluwa dito.
Yan. Grabe. Natin. Dito. Muntik na na. Ayan mga ka-idol. Ayan natin dito. Tayo. Dadaan tayo dito.
Ano yun? May tao ba dyan? Ha? May tao ba dyan? Kung ano man klase kayo ng mga elemento, ako lang ay nagbablog lang dito. Hindi ako naggugulo sa inyo. Ako lang po isang vlogger. Pasensya na po kung nakadisturbo lang ako sa inyo. Ito talaga yung uh, trabaho namin, trabaho lang namin to na pumasok sa mga ganito na mga area. Alam ko, nandito kayo. Pwede kayo magpaparamdam kasi ramdam ko naman nandito kayo. Pumasok ako ha, pasok ako. Pasensya na po sa mga ano dito. Pasensya na po sa mga disturbo.
Kung ano man mga elemento kayo nakatira dito, alam ko nandito kayo. Ramdam ko nandito kayo. Pasensya na po. At unang-una sa may-ari nito. Alam ko nandito pa kayo. Pwede kayo magpaparamdam sa akin. Kung magpapakita man kayo o hindi. Ramdam ko na nandito kayo. Pasensya na po kasi pinasok ko talaga itong uh, bahay nyo. Sa mga elemento na nakatira dito, hindi ko kayo makikita ngayong gabi. So alam ko nandito kayo. Alam ko nandito kayo.
Alam ko nandito kayo. Grabe. Ba yung uh, kutob ko dito? Grabe. Yan mga viewers. Tingnan nyo, tingnan nyo. Tingnan nyo, tingnan nyo. Grabe. Grabe yung iba yung kutob ko dito. Grabe talaga mga ka-viewers. Ito talaga yung pinaka-creepy na area. Grabe. Grabe. Ito talaga yung pinaka-creepy. Suportahan niyo po ako mga ka-idol. Subscribe niyo po ako. Laking tulong na po yan sa akin. Subscribe nga niyo po ako mga ka-viewers. Para lahat ng mga creepy puntahan ko. Try natin matulog mga ka-viewers ha. Try natin matulog dito. Pakiramdaman natin. Pakiramdaman natin dito sa loob ng bahay na to. Kasi lahat ng mga nakatira dito is wala na. So ngayon, try natin matulog dito. Pakiramdaman natin ng mabuti mga ka-viewers.
Lagay muna natin itong camera natin dito. Dito natin ilagay. Dito natin ilagay. Camera natin, dito natin ilagay. Dito natin ilagay yung camera natin. Wala tayong stand. So mga ka-viewers, ah, nandito ako ngayon sa loob ng haunted house na to. So pakiramdaman natin mga ka-viewers, no. Dito ako, humiga muna ako ng ilang oras dito.
Pakiramdam natin di tayo makatulog dito ng maayos itong uh, dalawang palapag na haunted house. So ito pala mga ka-viewers, may ano dito, yung libingan ng may-ari dito. Diyan mga ka-viewers. Oh. Diyan. So hanggang dito na lang itong video na to. Maraming salamat sa lahat ng ano, sa mga creepy na mga video. Hindi tayo makatulog ng maayos. So maraming salamat guys sa inyong, sa lahat ng mga supporters ko. Maraming salamat talaga. At uh, sa mga nanood nito, anumang oras nyo to uh, pinanood, uh, gabi man o araw, ayan, magandang araw, magandang uh, gabi sa inyong lahat, no? Sa mga ano dyan, pa uh, matutulog pa dyan, ayan, sana tapusin nyo to, itong uh, video na to, mga ka-viewers. So maraming salamat sa, sa lahat. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe kayo sa YouTube channel ko para updated kayo sa lahat ng mga video na uh, sa lahat ng mga video na pinuntahan ko sa mga haunted house, sa lahat ng mga video na na-upload ko sa YouTube. Sana suportahan niyo mga ka-idol. So D J Ghost T V, good night sa ating lahat and magandang gabi. Thank you sa lahat ng mga nanood. I love you all.